Again, nandito pa rin kami kasama ko si Sir Obet Macdon dahil uh, ang uh, head ng M D R R M O dito sa Torrijos at uh, siya rin ang officer in charge ng uh, administrator ng uh, Torrijos White Beach. At uh, medyo disappointing talaga dahil uh, kasama niya ako na mag-ikot dito sa uh, Poctoy Torrijos White Beach.
Pag pupunta ka daw dito na stop niya, ang dumi dito sa kabila. Yang dustpan at saka walis.
At uh, kanina nakita ko siya na siya mismo yung nag-scuba itong uh, mga C R dito.
Napakadumi.
And then may kakatapos lamang na gumamit ano, nitong C R na ito. Papakita ko po sa inyo kung papaano kawalang disiplina ng ilan nating mga kababayan. Okay, so ito po ay comfort room dito sa may Poctoy White Beach B. Nandito po an alternative po yan, alternate, I mean alternate po na ano ito, na comfort room dito sa Poctoy. Papakita ko po sa inyo uh, bakit walang kadisi-disiplina ang ilan nating mga kababayan na, na nabisita dito. And yet, nag-request kita na sana ipanatilihin na maganda at maayos ang mga C R. Tingnan nyo po ha. Ayan. Yan, ang tingnan nyo po. Kita nyo po yan. Napkin. Tapos, mga balat ng uh, uh, shampoo. Ang pinakamalala po dito, dito po nilagay sa loob ang uh, balat ng shampoo. Paano yan malilinis ngayon? Mawalang galang na po sa mga nakain, pero tingnan nyo po, oh. Diyan mismo nilagay ang balat ng shampoo. So ito po yung problema talaga natin dito sa lugar. Uh, kahit na anong sikap po ng mga namumuno dito na panatilihin na maganda ang ating mga pasilidad, kung ang mga tao naman po na nabisit, na nabisita ay walang disiplina, wala talaga kakahinatnan ho ang ating turismo, ang lugar. Yan ho ang problema dito sa ating lugar. At uh, medyo disappointing talaga. So, yan, sila yung gumamit dito. Kakaalis lamang. U V A seven five one. Yan. So, disappoint, disappointing talaga. Wag ho kitang maghahangad na maganda ang lugar at manatili ang lugar kung wala naman kita pong disiplina sa sarili natin.
Yan po si Sir Obet Macdon. Alam niyo po, siya mismo ang naglinis dito. Yan pong tao ito, napakataas ho ng respeto ko dito. Dahil yan po ay dating Vice Mayor ng Torrijos. Pero kita niyo po siya mismo ang nag-scuba dito. Ito po ay dati kong uh, teacher sa high school at napakagaling po nito si Mister Obet Macdon. Siya po ang administrator dito sa lugar. At uh, picturean ko lamang ulit. At uh, pakita ko po ulit sa inyo ha. O, ayan ho.
Ay, hindi naman ako lahat din ng alin. Lumabas yung taga pantayin.
Yan. Yan.
Ayun eh. Linisan nyo.
Oops.
Rika, linisan nyo na kaagad.
Walang kadisi-disiplina. Walang kadisi-disiplina.
Gawa ka na kayo sa lubay.
Yan.
Hmm.
Yan.
Talagang tinay.
Yan ho. Ang ilan sa ating mga kababayan. Okay? Ngayon, ano pong masasabi ninyo sa mga nagreklamo dito sa Poctoy White Beach? Bakit daw madumi? Kahit mayat maya po ang paglinis ng mga staff dito, kung mayat maya din po ang pagkalat ninyo, ng mga nabisita dito, wala po kitang, wala pong map- mapapatunguhan at walang mangyayari sa ating lugar. Yan din ang problema ng mga nadayo kahit saan beach dyan, kawalan ng disiplina sa kalinisan, sabi ni Rudy Rolioque Gonzales. Yan, kita nyo po, ano po? Yan, kahit maglagay po kayo o kita dito sa Poctoy White Beach ng isang daang tagalinis, kung isandaan at dalawampu naman po yung nagakalat at mayat maya po ang pagkalat at walang disiplina sa sarili, wala pong mangyayari dito sa ating inapagmalaki na lugar. Yan po ang maliwanag na katotohanan. Kahit sabihin po natin na yung ating mga C R ay linisan nila, mayat maya, kung kada labas naman po ng mga na gamit ng, ng C R ay hindi man laang maalam magbuhos, talaga pong mabaho ang lugar. Yan po ang masakit na katotohanan, ang kawalan ng disiplina sa ilan nating mga kababayan o ng ilan nating mga kababayan. Ang number one na kailangan po talaga sa tao ay ang disiplina sa sarili at respeto sa kapwa. Sabi ni Rowena Sato, Rowena Sota Sato. Minsan na po at palagi po nating uh, ina-promote ang Poctoy White Beach. At every time po na kita ay merong uh, promotion na inagawa dito sa lugar, nakakarinig at nakakakuha din po kita ng mga komento na bakit daw po ang baho ng kanilang mga C R.
Kahit na po, ulitin ko po, mabaho po ang C R dahil ang mga tao pong nagamit ay walang disiplina. Kahit na maglagay ka po ng napakaganda na mga pasilidad, kung wala naman pong disiplina ang taong nagamit, ano po ang mangyayari? May Jasmine Peñarroyo nanunood. Virgie Regalado is also watching. Grabe naman sila, wala talagang disiplina. So ang pinaka keyword po talaga dito ay disiplina sa sarili, disiplina sa kalikasan, at disiplina sa infrastruktura na naratnan nyo sa isang lugar. Ano po ngayon ang masasabi ng mga naga-komento na bakit ang dumi po ng lugar? Yan po yung mga staff dito. Sabi ko po kanina, kahit na maglagay po dito ng isandaang mga tagalinis, kung mayat maya naman po ang dumi na inadulot ng mga nabisita at nadayo dito sa lugar, lahat po sila ay walang kabuluhan. C R po talaga ang problema kahit saan, sabi ni Darilyn Grimaldo Riquintel. May problema po kita sa C R, pero alam niyo po itong uh, napag-alaman ko kay Sir. Pinaagapan naman talaga ang uh, pagkakaroon ng supply ng tubig dito sa Poctoy White Beach. As a matter of fact po, meron po silang pinalagay dito na ano dito, mga water tank. At uh, apat na beses sa looban ng isang araw nag-deliver ang uh, supply ng tubig dito para lamang bawat pagligo ng mga nabisita, bawat pag-C R nila, meron talaga silang uh, tubig na magagamit. Patuloy po ang improvement na inagawa nila. Pero kapag ang tao po ay walang disiplina, wala pong silbi yung water tank na yaan, wala pong silbi yung uh, mga uh, nagalinis dahil mayat maya naman po ang basura na inaiwan ng mga nagamit. Ako po'y pansamantalang magpapaalam. Kumusta po ang ating signal? Sana ay maganda. Sana ay maliwanag po kaming narating sa inyo inyong mga tahanan. Dahil kung hindi, ay sayang ang ating laway. <laughs> Sa ating mga kababayan, konting uh, shoutout muna. Si Lizzie po ay nanunood. I've been there last Thursday.
Mahiya naman sila kasi hindi naman sila ang gumagamit. Kung malini-, kung kasi hindi lamang sila ang nagamit. Kung malinis ka sa sarili mo, dapat ganoon din, ganoon din sa mga bagay na pangangailangan mo sa loob man ng bahay o sa ibang lugar. At dapat alam mo yan kung paano mo gamitin dahil nakakahiya sa masunod na magamit. Sana lahat, kabayan, ay ganyan ng utak sa iyo, kabayang Marichu Peñaflor. Sana lahat ay ganyan ng utak. Tama ka dyan, tama ka dyan, D J. Kung ang tagalinis ay isang daan at kung ang nagakalat naman ay one twenty, wala talagang silbi. Kahit na po, dagdagan pa natin ang mga tagalinis, mas madami sa nadating. Kung yan pong mga nagalinis na yan ay walang disiplina sa sarili, wag na po kayong mabisita dini. <laughs> Kakagalit laang talaga. <laughs> Yan. Sabi ni Darilyn Grimaldo Riquentel, Nolinite nanunood. Magandang uh, uh, araw po sa inyo at salamat sa ating mga nagalinis dito kahit na anong titigas ng ulo ng ilan ay talagang pinilit pa rin nila na, na uh, panatiling maayos ang uh, Poctoy White Beach. At uh, kita niyo yun, sabi ko nga ni po sa inyo, may basurahan naman po doon. Ano po, yun po ang sabi, yun, ano yan, may ano yan, may laman pa, baka nilagay lang dyan. So, uh, sina, uh, nasabi naman po namin sa inyo, ano pa po bagang kailangan? May basurahan naman po doon man din, ba't hindi maidala doon ang ano, ang, uh, ang uh, mga kalat? Ayun po oh, basura. Ano pang agawin natin? Meron na po man ding basurahan. Ala, sino pong asisihin ninyo ngayon? Ang mga namumuno, mga administrator, mga tagalinis, o kita mismo na walang disiplina sa ating mga sarili. Yan ho ang aking katanungan sa inyo. Dapat dyan ay may bayad. Pag yan po nilagyan ng bayad, durong ga reklamo. Dahil sabihin lang nila na may bayad na nga ni entrance, may bayad na nga ni ang cottage. Bakit may bayad pa?
Ano? Shampoo.
Ang C R. Yan.
Ay, kasi babaw na.
Yan ang sipag ng mga tagalinis. Oh. Saan po ito? Sa White Beach. Po dyan. Nasa, nasa nagamit po yan, sabi ni Remedy de la Cruz Sahera. I've been there last Thursday. Uh, Darilyn Grimaldo Riquentel nanunood. Hana Ong nanunood. Ron, uh, Rowena Sota Sato. Kung may disiplina po ang mga tao, kahit, kahit hindi na po kahit, kahit di na po talaga kailangang mayat maya ang paglinis. Tama po yan. Sabi ni si Sir, Sir.
So, bali, uh, kita magpapaalam. Sir, i-encourage mo sila yung lagi nating paalaala dito. Sir, dito kita. Lagyan natin ng microphone si Sir. <laughs> Live, live, sir, tayo. Medyo malakas lamang ang uh, hangin. Pero magpapaalaala ulit si Sir. Dahil kami mismo, nakita namin, ako mismo, habang kami nag-aikot dito sa lugar, nasaksihan namin talaga kung paano yung ilan nating mga kababayan ay uh, walang kadisiplina-disiplina sa sarili. At ito, kasama natin ang ating, sir, dito kaya harap. So ito pong background namin, ito pong White Beach Bay. Kasama natin si Sir Obet doon, ang aking uh, napakagaling na guro nung ako ay uh, uh, nung high school ako dyan sa Armada Perpetual School. Bakit nga respeto ko dito sa taong ito? Dahil ito po ay dating Vice Mayor ng uh, bayan ng Torrijos. At ngayon po ay Head M D R R M O Municipal Disaster Risk and Reduction and Management.
Disaster risk reduction.
At siya din po ang administrator ng Poctoy Torrijos White Beach. Sir, doon sa ating nakita kanina, mismo nakita ng aking dalawang mata kung uh, paano yung ating mga kababayan, ilan sa ating mga kababayan ay walang disiplina sa kanilang mga sarili. Sir, uh, bilang kayo pong administrator dito, ano po ang panawagan ninyo sa ating mga mga kababayan na nabisita po dito sa lugar?
So, ang panawagan ko sa ating mga kababayan ay tangkilikin po natin ang mga uh, tourist spots o uh, attractions sa ating lalawigan ng Marinduque. Pero sana po maging responsable naman tayo mga mamamayan sapagkat uh, nakakalungkot nga po makita na yung ating mga kababayan pagkatapos gumamit ng ating mga public uh, comfort rooms ay iniiwan na lamang ang mga uh, basura nila sa kanila sa ating mga C R. At hindi lamang yun, pati mga napkins, uh, yung uh, mga pinag uh, ng shampoo, sabon na meron nila. So, ay panawagan ko tayo bisita sa ating mga white beach at kahit sa mga lugar ng Pilipinas. Kailangan
Sa inyo
po nakakalungkot po sapagkat uh, ang, ang uh, bilin ko sa ating mga staff dito ay laging i-check ang ating mga comfort rooms at yung kapaligiran nitong buong white, white beach. Pero sa mga pagkakataon ganito ay nakakalungkot na po na kuminsan ang ating mga bisita mismo ang gumagawa para hindi kaya ikaligaya ang uh, kapaligiran natin dito. So sana po maging responsable sa mga as pangangalaga ng tourist Pilipinas.
Sir, baka ulitin natin yung uh, pero muli po, ito ay live na makakasama po ang uh, M N N D R R M O, and yung uh, municipal administrator ng uh, Muli po, maraming salamat sa inyong panonood. Personal, <laughs> yung kawalan ng disiplina ng ilan natin mga kababayan. So hindi din maintindihan yung ating mga kababayan.